Ang ibon na alaga ni Iman. Kung andyan pa. <laughs> Baka lumipat na ng ano yun. Ibang teritoryo.
Yan pa yung nanay.
Ay, andyan na ba? Ano kaya ibon kaya yun?
Yung nanay.
Ano?
Tatlo pa uli.
Oh, ba't nawala, nawala yung ano? Ayan, si Eman ang kanyang alaga ay titingnan natin.
Hindi man pala nililipat.
Ang ganda. Ang cute. Upo mo daw. <laughs> Ano ka?
Ano? Tapang na.
Anong ibon ito?
Ya. Ito lang.
Yeah, matapang.
Tapang pala niya.
Mm-hmm. Anong ibon kaya yan? Ay, isa, ano na pa no? Yo.
<laughs> Mabilis mag ano ang balahibo.
Parang ano yan?
Oh.
Kapal.
Kahapon ay wala pa yung mga ganyan oh.
Kaya ibon kaya ito?
Kulay brown bagang ina.
Nakain kaya ng ano yan? Bayo ito.
Awa na yan. Hmm, Nice ang pugad.
Ang ibon yan.
Yan pala dun sa ano.
Chill. Maliit na.
Pink lang itlog. Do.
Hmm.
Tapang. <laughs> Tutuka. Nanunuka.
Cute.
Hmm.
Tapang. Pugulan mo daw. Eh, rabi sa atin.
<laughs>
<laughs> Yo, go.
Yeah. Tapang. Ang isa wala pang pakialam mo.
Go.
<laughs>
Ito kayo sa ah, babae yun oh. Babae. Yeah. Babae.
May ilang araw pa yan, wala na yan dyan.
Hmm, lipad na yan. Ah,
Bilis lang maglaki oh. Ay mag ano balahibo. Wala pa yung mga balahibo yan na pusa.
lalaki ito.
Ay parang sa pusang balahibo.
Hmm.
Tara na guys. Dito na lang sila.
Okay. Para hindi kayo mainitan.
Pagbalik namin, dapat wala na kayo. Si Eman Hunter. Baka dyan may papan. Tabi.
Wala yung papa.
Dapat mawala na sila. Pag nandito na tayo nagtatrabaho ay delikado.
Wala na.
Hmm. Malapit lang po sa kalsada ang aming ginagawa. Doon yung tabon. Ay, papan, nawala. Hmm. Meron masunog.
Buti nga hindi dito napunta yun.
Ay, meron pa dito. Meron pa oh.
Baka siya na yan.
Hindi. Tingin mo, ito. Ah.
Ah, siya na yan.
Ah, ba't nandyan?
Nandito yung pugad. Naglusot. Nalus, na, na ano yan dyan ay. Na, nalayas yung isang yan.
Ah, ma maalis na ito. Malayo ay.
<laughs> Ayun o. Yung pugad niya.
Ay, malayas na ito.
Kahapon, wala din yan dyan. Kahapon.
Mm-hmm.
Yung pinunta namin na dyan yun.
Yo. Yo. Tinutuka. Diyan ka, huwag maggagala.
Nagala lang.
Pag nadaganan ka.
Nasumpungan ka ng bayawak.
Yung tricycle doon. <laughs> Naapak-apakan ka. Yan na guys. Iniwan na namin yung tatlong sisiw. Tatlong inakay. Pag nawala, si Iman ang kumuha.